Yun nga, yung sa pla, yung ano, ba't ang tapang ko?
Ang tapang-tapang mong maghubad.
<laughs> Hindi, kasi sa akin, yun nga, bukod sa, for me, it's an art. Nung college ako, so ano lang natin, kung bakit ko nga ba talaga gusto. <laughs> Kasi, hindi ko alam kung alam pa to ng mga millennials ngayon, yung mga ano, Gen Z, yung ah, White Castle.
Oo. Yes, White Castle.
White Castle, nakikita ko yun lagi malapit sa tindahan ng school ko.
Ah, okay.
<laughs> Yung sa, yes, yes, sabi ko, gusto ko, eh, ang antaba ko nun.
Yung poster, yung calendar.
Sabi ko, gusto ko dyan ako.
Ah, nagkaroon ka ng motivation.
Yeah, gustong gusto ko yan.
Siya yung ginawa mong inspiration, motivation para mag-sex ka, para patunayan.
Yeah. Tapos, tapos doon ko nakita, nung nag-research ako, nakita ko si Ara Mina, sila, ah, ah, Susan Roces, yung mga ganon.
Rosanna Roces.
Ay, Rosanna So- Roces, yon yung mga dating star na mga sexy star.
Oo.
Tapos doon ako nag-focus kay Ara Mina, ko, oh, kaya ko yan, <laughs> sabi ko.
Mhm.
Tapos parang yun, doon ako nag-look up.